Good morning! Meron akong isang bagay na pwede kong i-share sa inyo na isang tip na makakatulong sa inyo pag meron kayong singaw. At yun ay na-discover ko lang kahapon. At it's so very effective po siya. At hindi po siya <laughs> fake. <laughs> Dahil nasubukan ko po siya dahil meron po akong singaw kahapon at hirap po ako magsalita kahapon dahil napakasakit po ng aking singaw. At hanggang ngayon po nandito po siya. Pero ang ginawa ko po ay kumuha po ako ng talbos ng bayabas at ninguya-nguya ko siya hanggang sa mag-extract siya sa loob ng aking bunganga. At guess what? It's so very effective na wala ang aking singaw instantly. And it's so very, very, very effective. Kaya kung meron kayong mga problem sa mouth niyo, at liban sa antibacterial siya, napaka-effective niya talaga. Super duper. Try niyo na!